So what's up, mga guys? So kami ang ika-anim na pangkat!
So what's up, mga katropas? So ngayon tatalakayin namin ang limang antas ng wika. Bago natin isa-isahin ang wikang antas, speaking of wika ng antas, ang wikang kasangkapan ginagamit lahat ng uri ng antas ng tao sa lipunan. Nagagamit ito sa iba't ibang aspekto ng pamumuhay ng tao, pampolitika, pangrelihiyon, pang-edukasyon at panlipunan.
Oh my God! Wow!
So ngayon, unahin natin ang pambansa or lingua franca. Let's go!
Kuya, may gusto sana akong sabihin sa iyo.
Ano yun, Bunso?
May gusto kasi akong babae. Kaso hindi ko alam kung paano siya liligawan. Siya ay mabait at magalang.
Ang tangi ko lang ipapayo ko sa iyo, Bunso, ay kausapin mo siya tungkol sa nararamdaman mo para sa kanya.
So, sa ikadalawa naman is lalawiganin. Ang wikang lalawigan o lalawiganin ay mga wika na ginagamit ng mga tao sa isang partikular na lalawigan o lugar na maaaring maintindihan pa rin ng ibang bansa.
Gian, gikutasan man ko oy.
Sa makatusan.
Kapoy god.
Okay. Ah, sige, power sa diya. Kay tagbuon ako sila mama.
Pangatlo, ang pangatlo ay pampanitikan. Ang akdang pampanitikan ay tumutukoy sa mga akda tulad ng mga tula, maikling kwento, pabula, parabula, epiko, alamat, sanaysay, talumpati at marami pang iba. Diana, Diana, may sasabihin ako sa iyo.
Ano yun?
Ikaw ay marikit.
Ikaw ang binibini na ninanais ko, binibini marikit, dalangin ko, ikaw.
So, pang-apat, kolokyal na naman tayo. Ang salitang kolokyal ay informal na salita kung saan pinaikli ng isa o dalawang higit na pangtitik sa salita. Ang salitang kolokyal ay ginagamit sa pang-araw-araw, araw-araw, araw-araw na pakikipag-usap sa iba't ibang tao. Kagaya nito.
Bossing! Ang buhay-buhay!
Bossing! Ikaw ba?
Wala pa rin, bossing!
Ay, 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 ay.
So, sa balbal naman tayo, o sa English ay slang, ang mga salitang hindi formal ngunit nagagamit sa pang-araw-araw na pananalita. Karaniwan nililikha ito sa pagbabaliktad ng mga titik o pag-iibang anyo sa salitang ugat. Minsan, hatlaw ito sa wikang Kastila.
Ay, Bakos! Dekwat ka!
Ano yung likwat?
Magnanakaw!
Partila ka din!
Ano yan?
Babaeng pasaway! Babaeng pasaway!